Shout out sa aking mga talong guys. Ayan, laki ng talong. Ayan, nabuhay na po yung mga uh, luya na itinanim ko. Ayan po. Uy, namunga na pala yung ano, pinya. Tingnan nyo, <laughs> alit ng bunga ng aking lakatan. Na-stress kasi to. Ayan. May na lang na yung makain. Nagsisimula na rin siya manaha. Ayan. Ayan po. Oh. Isasaha na lang tayo babawi. Ayan, dito napakaraming bunga ng aking sayote. Ayan po. Nung isa araw, araw namin nagbenta kami. Ayan, lumapas na dito sa ano, bakod. Ayan po. Papunta na doon. Paano ba to? Di bali, gagawin ko to ng taing. Ayan, ang dami pala guys, oh. Oh, kahit dito lang sa bahay, ang daming bunga aking sayote, oh. Ayan. Shout out. Ayan, ito, balik tayo dito sa talong. Ayan pa, oh. Isang puno, ang daming bunga. one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight yung malaki. Ah, nine. nine yung malaki. Ayan. Tapos yung aking kamatis dito ay nagsisimula pa rin mamunga. Kahit yung una niyang mga bunga is na harvest na lahat. Or natibas na. Ayan. Kaway-kaway sa mga tanim ni Luella sa bakuran. Ito. Kahit sili, ang daming bunga guys, oh. Hmm. Pag kaya magkilaw ka, magluto ka ng halang-halang or anong klaseng lutong maanghang, dito na. Guys, nakita niyo ito, kinuha ko po yung saha dahil hindi po magandang saha yan. Ito yung magandang saha, yung ganito. Yan. Ayan. Kagaya po niya ng, ng isa. Ayan. Puro good yung saha na yan. Pero hindi ko pa yung kinukuha ng saha sapagkat may stress po yan. Hintayin ko muna mamunga bago siya eh kuhaan ng saha. Ayan po, ang papaya. Buti na lang may tumubong papaya dito. Gusto ko talaga may papaya sa bahay para pag magluto ako ng tinola ay meron. Ayan. Ayan naman po, ang aking alaga ay kumakain na. Hi, Tat! Oh. Kumain siya. Yung kain po niya ay ginaling na mais tsaka feeds. Ayan. That's for today's video. Ayan, may nagpugad man ako. Thank you for watching. Buhay-buhay bukid.